Hello mga mare! Heto na naman, may pasalubong na naman sa akin ang aking panganay na anak na McDo. O di ba meron tayong french fries, kaya lang french fries natapon sa kanyang grab box. Ayan, so meron tayong ah, bali dalawang order lang yan. Ayan, kasi tig-isa lang kami. Wala kasi yung isa niyang kapatid, wala dito sa bahay palagi. Kaya yan, sa, para lang sa amin yung kanyang binili. So, kumakain ako sa kasalukuyan nung tumawag siya kanina sa akin. Tinanong niya ako, sabi niya, ma, kung ano raw ang, kung kumain na daw ba ako. Sabi niya, kung gusto ko raw daw ba ng McDo. <laughs> So, di ba, meron tayong McCrispy Chicken Fillet. O, di ba? <laughs> Napakabait ng anak ko ngayon. <laughs> Yung anak kong toyoin. <laughs> Ayan, paminsan-minsan din naman sweet din. Sayang talaga yung isang buong french fries na natapon sa kanyang box ng motor. Pero kahit pa para may napulot pa rin tayo kasi kasama yan sa binayaran niya, di ba sayang? Dahil nga eleven ten p m na at nakakain na rin ako ng dinner, kaya tara mga mare, mag-midnight snack naman tayo. Paminsan-minsan ng McDonald's. Akala nyo kayo lang? <laughs>
Ah. Chong? Chong? Kala mo hindi kayo pinakain ah. Kakakain nyo lang, di ba? Oh, yan na si Ching, oh. Ching! No. Nakakaglo talaga.